Kumusta mga kaibigan? Ito ang Waylohr Channel. Ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang error na may hindi inaasahang nangyari sa Valorant. Ganito ito tinatawag sa Valorant. Punta tayo sa Start, type Run, buksan, tapos type Regedit. Sige, buksan ang registry. Dito tayo pupunta. H K A Local Machine. Buksan ang software dito. Sunod, software. Buksan ang Microsoft folder. Dito, buksan ang Windows N T Current Version folder. Hanapin ang Image File Execution Options. Hanapin ang option na D-Power Reader Enable. I-click Modify, type one, tapos OK. Dapat maayos na ang error. Kung may one na, subukan ng zero. Yan lang. Ako si Waylohr. Like nyo ha. Paalam sa lahat.